Tato. Tato. Alin na to? Kagising ko lang to eh.
Pambihira ka naman.
To?
Alam mo na maraming customer kanina eh. Dapat sana sinabi ko sa'yo, maaga ka pumasok.
Opo. Kagising ko lang to eh.
Ano mangyayari sa buhay natin nito, Tony? Pag ganyan ka ng ganyan.
Pasensya na, pasensya na to.
Lagi na lang ba tayo ganito, Tony? Lagi na lang ba kita pagagalitan? Di ba sabi ko sa'yo kahapon, maaga tayo pumasok kasi yung mga customer natin eh.
Oo.
Maaga nagsisidatingan.
Oo to. Kaya naman sila eh. Ano to, kapuyat to. Gising lang to eh.
Yan ang sinasabi ko sa'yo eh. Paano ka makakaipon yan? Paano ka makakatulong sa tatay mo niyan? Kung ganyan ang ginagawa mo, puro ka na lang late. Papasok ka ng Sabado, Linggo. <clears throat> Lunes, hindi ka papasok. O ano lang mangyayari niyan, Tony? Ganyan naman lang lagi tayo. Lagi ka pa pinagsasabihan. Tapos pag ano, mau-open ka pag halimbawa pinagalitan kita.
Hindi sa ganun to. Mas, lagi, ano to, lagi naman ako maaga to eh. Pasensya na to. Ngayon talaga ako nagising ng tanghali ito eh.
Sige, pagbibigyan kita ulit. Ang sa akin lang, gusto kong mangyari. Bukas, pumasok ulit na maaga, ha?
To, pasensya na to.
Bakit ka na, tol? Wala nga eh. Nandito nga ako eh. Kaso, ewan ko lang kung saan pumunta.
Patay na naman tayo nito. Late na naman ako. Araw-araw na ako late. Pambihira, oh. Wala, hindi ako nabutan ni Kuya Ngok. No?
Pansin ko kaya, araw-araw na tayo papagalitan eh.
Kasi kasalanan din naman natin, tulad ko, yan, araw-araw ako lagi late. Tapos, papasok ako, alas 10, 10:10, di ba? Kasi, nagigising ako ng maaga, tapos makakatulog ulit ako. Kaya tuloy, lagi akong pagdating dito, late eh. Pag init tuloy, oh. Nagmamadali ako.
Ay, tiyempong-tiyempo eh. Nakakaligo ko na, sinabon na naman ako eh.
What if gulatin natin si Kuya Ngok, no?
Basag ako eh.
Gusto mo, pasok natin ng alas 7.
<laughs> Hindi kaya dagdag sa akin yun, no?
Matatawa kaya yun? No?
Pwede naman. Pansin ko nga, araw-araw na tayo napapagalitan nun.
Pero hindi, ganun ang gagawin natin. Magbabawi na lang tayo ngayon. No?
Ano rin kasi, di na rin kasi ako talagang nagigising ng maaga. Parang lagi na lang ako, ano, may babad din lagi eh. Uwi sa bahay, ML, kain.
Puyat pa more.
Alam mo ah.